Andrea Brillantes, kailangan ng matapang na manliligaw. Happy si Andrea sa kanyang buhay kahit hindi niya raw priority sa ngayon ang pakikipagrelasyon. Sa kabila niyan, anya, ay hanap niya raw sa lalaki ang confident at ipaglalaban siya kahit anong mangyari. Ayun nga.
Ha, teka muna, 'di ba meron siyang jowa?
Break na nga daw, di ba? The last time na interview ko yung manager niya, si, si S K, si Shirley Kwan. So sinabi daw niya ano, na break na yung basketball player.
Break. Hmm, yung basketball player.
So, mukhang bilis naman. Kasi parang yung interview kay S K, so, ah, nan, kasi nga, ano, eh, launching ng endorsement ni Bea Alonzo at saka ni Andrea Brillantes.
Kaya nga.
Siyempre, manager nila si Shirley Kwan. So, tinatanong ko kung mag-change ng image to, kung magpapasexy na, kung kailangan bang, kasi nga, di ba, may boyfriend. Tapos sabi ni S K, ay, wala siyang boyfriend. Sabi niya sa akin, single siya ngayon.
Oo nga, bakit gano'n 'no? Alam mo malas talaga si Andrea sa mga basketball player. Kaya dapat mag-iba na siya ng contractor.
Ano na sa kanyang bagay? Ay. <laughs>
Sa ganda niyang 'yon, 'di ba?
Baka mas lalo naman siya malasin, madamay pa siya.
Isang be <chuckles> hindi yung contractor na hindi hindi, ah, hindi sangkot sa anomalya.
Mga, mga mabuting contractor.